Good morning! Welcome sa aking vlog. Yan guys, nakabihis na naman tayo dahil manabo na naman tayo <laughs> ngayon, guys. Mayroong nag-invite sa akin ng birthday. 21 birthday niya ngayon. Lalaki to siya guys. <laughs> Siyempre naman, dibo, 21. Kaya punta tayo sa bahay nila. Hindi ko alam kung anong mayroon doon. Basta sabi punta lang daw tanghalian. Kaya yan na guys, samahan nyo ako. Punta tayo, manabo na naman tayo. Tabo, manabo kasi ang tawag sa amin guys ba, yung maki-birthday tayo. In-invite naman tayo kaya pupunta tayo para <laughs> ay muntik ako nadapa. <laughs> Para ma-vlog natin guys. Pasensya na na guys ha. Dahil sa kahawak ng cellphone, hindi nakatingin sa daan na muntik madapa. Ayan, samahan nyo ako dito sa umahan. Sa umahan ako dumaan guys. Ano to? May kalsada to guys kabila. Dito ako dadaan dahil surkat. Yan ang mais guys oh. Labong na naman ang mais nila oh. Ganito ang mais na mataba guys. Pag ganitong kulay na ganitong hitsura ng mais, ibig sabihin mataba siya na mais. Magandang pagkatubo. Tapos dito na area is kamuti. Yan. Bilisan ko na guys kasi hindi ko alam kung sakaling may litson, makapag-vlog tayo sa litson. Yan, konting bilis lang kasi para makaabot tayo. Ang oras dito is 10:40 na ng umaga. Araw ng Huwebes pala ngayon. Bilisan natin <laughs> guys para makaabot tayo sa litson. Kung may litson. Hindi ko rin kasi alam guys kung may litson ba eh. Kasi kung maabutan kong litson, at least makablog ako sa litson. Kung paano pagluto ng litson. Sobrang init dito guys. Kapayong nga ako eh dahil nugnog na ako guys. <laughs> Isang buwan na naman ako sobra dito kaya nugnog na talaga. Hindi na makita sa dilim kasi manugnog na. Nugnog na or itim na. Tapos tayo video. Tana! Mangita lagi kog asay kaon ani ron. Manabo. Mo lagi. <laughs> Tana. Tana. <laughs> Gadali ko kay basig makablog pa ko sa niluto ba. Ari na ta guys, malapit na yung bahay nila. Itong bahay na to, ang ganda nito. Yan. Itong bahay na to madadaanan. Nag-blessing to nung nakaraan guys. Pinapunta ako para <laughs> nahiya ako sa sobrang lakas ng ulan. Hindi ako pumunta dahil aabot ako ng hiya. Pumunta ako gabi na. <laughs> Kaya hindi ko na-vlog yung birthday at saka blessing ng bahay nila. Sobra kasing lakas ng ulan. Naabot ako ng hiya. Abay tao. Karon ba? Ay, nalagi day tao. <laughs> Dandahan pa ako guys. Mamaya wala palang tao eh.
Vlog tayo, vlog. Ah, nalagi guys. Dinangag. Ayo. Ayo. <laughs> Good morning. Good morning. Oh, happy birthday. <laughs> Oh, kanay sa ilang balay. Oy, gusto ang color ng ano nila guys, cortina. Yan ang paborito ko. Fuchsia pink. My favorite color. Good morning. <laughs>
Gailis na bitaw ko maligo ko kay nanay vlog.
Hani man na. Ah, dinungag. Ayan guys, ganito sa probinsya guys. Talagang kahoy talaga para tipid gas. Lalo pag ganit may handaan, kailangan kahoy. Tipid sa gas, mahal ang gas eh.
Kudakay ko nimo kanang moingon ko kanang mananghid ko magbinso ko kutro.
Oh. Oh. Ah, gok doon kaglagaraw. <laughs> Di lang kudakan, picture, video ba jud?
Minjo mangkagutro na nang
Na. Yan, luto na sila guys.
Minjo ka jud bumil kay sa ini may manindag upo.
<laughs> Opo ra di. Yan guys, magsasaing na ng kanin. Ganito pala magsaing ng kanin pag sa kahoy, pag maramihan. Pakuluin ng husto yung tubig bago ilagay yung bigas para hindi mahilaw. Bahala sila. Yan, ilalagay ang bigas. Dandahan para iko-control para hindi naman ma-over sa lagay ng bigas. Kailangan makakulo kasi siya. Mayo kay makatsansa ka ako di magsilbi sa ko ang ninin niluto ang daghan. Mahilaw. Busy na sila sa pagluluto. Hi mo na.
Hello.
<laughs> Luto. Mayroon ng snack daw muna guys. Oh, puto.
Snack muna daw siya.
May puto. Kamo ra gahi mo ina.
Si Manang.
Wow, kabalo din siya.
Si Manang manay mangi nanghimo tanan ani.
<laughs> Kaon tayo guys, snack daw muna tayo habang wala pa yung pagkain.
Namo si Japan ron.
<laughs> Oy,
Kita na ibita oh.
Hi, Dol. <laughs> Nasakpan na juga na, Dol. Ayan na guys, nandito na ang litson. Bawal ng kiss, Dol, kay makiha tana, Dol. Mapriso tana. Diyan ang litson. Bawal ang kiss kay mapriso tana.
Kiss ko ba sa
Ah. <laughs> Gukdon sa sasawa ni magsundang napatay. <laughs> Guys, napaka-nice ng bahay nila oh. Wow. Ganda ng bahay nila.
Gusto dyan na ang design sa inyong kurtina. Nice kayo. Yan, nandito. Cute ang Christmas tree nila guys, oh. Cute.
Musika po na siya dai.
Saan man ka?
Uy, ari sa
Ari na daw nito.
Wala na.
Hi, idol. Hi, hi.
Hi. Sobra video na.
<laughs> Oh. <laughs> Sumpay na ni video vlog na. Sige, di ka muwat ba nito?
Ay na kay ano.
Ah, ugma pod ikaw pod diha, pikas. Ah, diha man pud ugma pikas.
Ugma ra kay magkurbatak ugma.
Kini laging <laughs> Kini laging palanabo ko ba sa gasa. Sige, ingat, idol.
Sige.
Oh, diha agi. Yan na si Idol. Di na daw siya maghintay ng kain ng tanghalian dahil mayroon pang hinahabol na order ng litson. Shout out Nards Montenegro Litson. Sila po ang taga Litson dito sa Valencia, guys. Napakasarap ng litson nila. Ayan.
Dek.
Uy, kadako day ning pilang kilo ni?
Tagtangaw sa ano?
Dako kayo litson on nila guys, oh.
Okay, aron ma.
Ano? Dako ah.
Wa pa man. Mga say kuwang ani. Dugo-dugo. Say kuwang. Konte.
Nakarid. Maalag magdatag mga bisitag atong bahay. Uwa ba siya magsigig badag di atong bahay. Yan guys, nagluluto ng dinuguan.
Tinuuan.
Magog isda, na gulay.
Wala ka pangagna pa.
Di, para kuan jud ba? Sure jud. O di. Hi guys, dahil luto na lahat ng pagkain, mag-umpisa na ang celebration sa birthday nitong binata na to. Bali, 21 years old siya guys, bali debut niya ngayon. Happy birthday pala sa iyo, Jomarie Salise. Thank you sa pag-invite at itong time na to guys, di talaga mawala ang picture-picture kaya selfie, ano muna, remembrance muna ng picture ha, bago magkainan. At ito na nga, tinawag na ang mga kasamang magpicture sa loob ng bahay, pati yung girlfriend niya, sinama na rin pagpa-picture para remembrance. Pag ganitong handaan guys, hindi talaga mawawala ang picture muna bago tayo kakain kasi nga remembrance sa kung anong handa, para may remembrance sa family. Ito, kasama niya ang picture yung lola at lolo niya. Ito daw siya, siya daw ang nagpapalaki nito.
Sige, 1, 2.
Tao. <laughs>
Makit o di makita sa isa.
Pakita sa Raisa.
Video lang niya ako ah. Litson ah. Ang laki ng litson.
Milas.
Kit tayo guys. Kit tayo. Crunchy, crunchy. Ito pala guys, nasa picture ngayon. Sila yung nagbe-birthday ng month of November. Siya yung nasa gitna kasi siya ang mag-birthday ngayon ng 21st birthday. Ayan. Pagkatapos nito, magdasal na bago umpisa ng kain dahil hindi pwedeng magkainan na walang dasal. Dasal muna talaga muna bago ang kainan.
Dali na day.
Panalangin ni Ginoo kining tanan among pagkadawaton gihalad alang sa adlaw natawhan ni Jomari.
Oh, kuha man de.
Hinaot unta Ginoo nga pabuton kas tuig sa katuigan mo tanan.
Amen.
Amahan namo nga sa langit, madaygon ang imong ngalan, moabot kanamo imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mahimong sa langit.
Ang namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karon adlaw, pasayloa kami sa among mga sala.
Happy birthday to you.
Asa ang nag-birthday? Asa ang nag-birthday?
Ang isahang kandila.
Ang nag-birthday?
Ano, kandila niya.
Happy birthday, happy birthday, happy
Ah, magkandila niya. Naam ko kandila re.
<laughs>
birthday to you. May God ever
Ay, gamay sa
Where is your candle?
bless you. May God ever bless you.
You sing?
May God ever bless you. Happy birthday, Jomarie.
Di mamataw, di pukaw.
Ah, malo.
Dalawa.
Dukdukon pagmaring.
Kainan time. Yan guys, kainan time.
Ay, sige na mo, dali na mo.
Dali na mo, Doy. Dara imo nay. Dara imo hani ba imo? Ani, ani pa. Ra? Litson.
Taguan to.
Kutsilyo, where are you?
Oy. Oy.
Amot lagi ta.
Di, aday butang kay isda para kananay. Okay.
Nana. Tinani, Manoy. Tinani ba? Ano naman?
Ay, sorry, sorry, sorry.
Sorry, ate. Dahil plato na si.
Ayan guys, dahil tapos na ang pagdasal, ayan, atak na guys, kainan time na. Ako muna dito, nag-video muna ako sa kanila bago ako kakain.
Lawan, miris panit ron.
Ano na kata niya ako rin ko.
Oy, wow, wow ka, di ka kakaon.
Tataya kayang biduhan ni hiwa ng litson.
Sige, sige, sige. Video eh.
Labot na, pila.
Ulo.
Udak
Buta natin. Ato Ato sa ulo, mga sa ulo na.
Reklamo, reklamo. Oo, picturean ka na tayo makajamo imo ah.
Ah, makajamo man.
Kajamo ng imo.
Kani mang bata manghiwang.
Duha ba?
Lanoy na nanoy.
Sir.
<laughs> Sayaw! <laughs> Guys, ayan, kain tayo. Ayan, mayroon tayong pagkain. <laughs> O di ka kamera ha? Oh. <laughs> Boys, mayong gutom. Kainan time. O, kaway-kaway sa mo sa vlog nako.
Oh, sige.
<laughs> Yan, maganda dito kay puno, malamig.
Shout out akong
Asa man?
Marcelo ko, Marcelo.
Asa man si Jaron?
Da, Marcelo Carreo, kaning kakao.
Ah, <laughs> abi ko wadiya dire.
Kumusta ko dyan, Nyor? Nangutol.
Huwag ka mag-alala, mga huwag ka mag-alala.
Kuya, kakain ako dito.
Kahit saan tayo mag ano, standby, mayroon din kudakir.
<laughs> Hindi makaikyas lagi. Natural jud na kay natural jud ni kay kan kuan man kain kanang party man eh di na jud tay remembrance. Oh, kaon day oh, lechon, lechon. Oh, lechon oh. <laughs> Buwang ah. <laughs> Kain tayo ng tanghalian. Happy birthday pala sa nag-birthday. 21 years old siya, guys. Yan. Ito tayo. <laughs> Hindi pa ako nakakain. Hawak-hawak ko pa yung pagkain ko.
Uli na me, salamat. <laughs> Salamat kayo sa paniod to. Ito na. Nga naman, nga naman.
Pepe, salamat sa mo, te.
Ah, daghang salamat.
Gidada ko mang basiyo. Boy, gidada ko mang basiyo. Nidaog si Marjun ay singgit-singgit. <laughs> Singgit-singgit na gidag.
Hi.
Dagan ba naman nang?
Hi guys, tapos na kami na nabo. <laughs> Libre na magpaniod to, guys. Tapos di man jud mawa, guys, ang kuan. Kanang Sharon ba? <laughs> Na Sharon oh. Na ko Sharon oh. Gingnan ko gapon. Basta jud na ay mga mahandaan, guys, di jud mawala ang Sharon ba. Pero ang tag-iya ang gatag ini, guys, <laughs> ha. Dili ako namutos ha. Ang tag-iya dala oh. Eh pasalubong daw kay mother.
Dagan ba ng litson?
Ay si Jerry, balot ini si kuan may gatag sa kuha si Sil. Ni mo ng ipi ag pagbujag muli na ka kay balutan daw sa nanay. Mga gwapa ra ba kayo yung mga pares ba? <laughs> Buyag. Na, pastilan. Laon po lipay taon po siya kay gitagan ninang.
Makasa ninang ana.
<laughs> Kinsa?
Alas 5 kuno we.
Saan na ito? Oh, alas siguro kay aron maka di ang litson at raman daw ila tata. Ato ila tata.
Daghan sila ng tawak November, November 13, November 17, November
Ha? Oo. Sige, patudlo ko ha. Magmusugod lagi pa sang upig ikabit.
Dili mo kuno magamit.
Hindi ba bitaw mo gamit, umuuli na ko sa bahay. Oy, nasa like Christmas tree. Musolar na. Gabi eh. Cute. Ah. Cute. Hi guys. Uwi na tayo dahil may dala na tayong <laughs> bring house. Thank you for watching. See you sa aking next vlog. Bye-bye.